Po bang nai-imagine ninyo na makukulong talaga kayo? Anong nai-imagine ninyo?
Siyempre, you don't just think of, "Ay, hindi ako makukulong kasi nadamay lang ako." Iniisip ko long term din, baka mamaya talagang makulong talaga ako. Ayoko. <laughs> Ayoko sana. Kasi, as everyone knows, my kids, they all have ADHD. Husband ko nasa Senate. Tapos ako makukulong. Ang hirap. Ang hirap. Hindi ko alam kung paano mga anak ko. Hindi ko talaga alam. Sorry.
Yung anak po, ang anak niyo ang main concern niyo po, ma'am, of course.
Sobra. Sobra concern ko mga anak ko. Kasi kung ano man ginagawa namin para sa mga anak namin, tapos biglang ihihiwalay ako sa mga anak ko. Yun yung pinakamahirap na mahiwalay sa mga anak.
So,